Ongoing pa lang yung pagpapalaki ng kasaba. Hello po, magandang araw po. Hello po, good morning. Uh, ito naman ang ating i-share sa inyo ngayon, yung mga pamamaraan namin dito sa bukid. No? Uh, ngayon ay nandito tayo sa harap ng aming uh, bahay ng parents ko nga pala. Tapos ito yung aming maliit na tindahan na pinagkukunan din ng mga pandagdag na pangailangan dito sa bahay. No, dahil ngay alam naman natin kapag tayo nasa bukid, pag farmer tayo, ang ating madalas na pinagkakitaan ay kapag nakakabenta-benta na ng mga alaga, no, doon tayo kumikita. Eh kapag ka panahon na wala pa tayong uh, kinikita doon sa mga kuha natin, mga inalagaan natin or mga tanim natin. So ito yung nagiging backup namin, no, yung mga ibang pangailangan namin ay dito namin nakuha sa tindahan dahil pero kapag ka medyo paubos na rin yung mga paninda ay natatapalan naman kapag nakakabenta-benta na ng mga alagang hayop. So yan yung aming simpleng pamamaraan din dito sa aming bukid, no, para kahit papano ay tuloy-tuloy na hindi naman kami uh, mahirapan, hindi naman yung ngayon ay mahirap tapos sa mga susunod na uh, buwan ay medyo okay na naman kasi meron na naman tayong maibibenta. So para matuloy-tuloy namin, masustain namin yung pangailangan namin mismo, yung sa amin muna, ay meron tayong sari-sari store na maliit dito sa bukid. Tapos bukod dyan, ay doon naman sa pakain ng mga alagang hayop ay nagtatanim kami. So yun naman yung aking ipapakita sa inyo din ngayon. At papunta tayo doon sa mga alagang hayop namin, papakainin ko. No, yung uh, para medyo makatipid din kami doon sa feeds. Dahil kapag ka, halimbawa wala kaming ganun kalaking budget, no, hindi rin namin pwedeng iasa lahat dito sa uh, dito sa aming mga uh, sa tindahan. Kung uh, bumibili kami lagi ng feeds, ay hindi naman kaya masustain ng aming tindahan, no, na uh, kami ay dito kumukuha, tapos pati sa mga alagang hayop ay dito rin kumukuha. So hindi kakayanin. Kaya ang ginagawa natin, no, ay uh, bilang pandagdag doon sa mga pakain ng mga alagang hayop ay nagtatanim din kami. At yun yung pakita ko rin sa inyo, yung na-harvest namin kahapon. So tara, punta tayo doon. Yan, may mga na-harvest kami kahapon na uh, ano, ayan, medyo maingay lang dito kasi kalsada kasi yan dyan sa unahan. Oh. May mga nagbebenta ng isda, nakamotor. Oh. So ayan, isda daw. Isda mo diha. Ayan ang kanyang uh, panindang isda. Ayan, papunta tayo doon sa kabila. Nandun yung mga manok din namin. So ito naman yung kinuha namin kahapon na pakain sa alaga. No, yung nandyan. Tapos bukod dyan, ito naman yung mais, no. Ito yung mga pinapakain ko doon sa mga pabo namin, uh, doon sa mga uh, manok, no, mais, yellow corn. Yan, yellow corn. Tapos pagdating naman doon sa inumin ng alaga namin, so, pinapainom namin sila nung uh, may vitamins naman, yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement. No, tapos ito rin, ito naman yung ating ipiferment, no. Actually, medyo matagal na proseso ito, marami-rami kailangan gagawin. So ito ilalabas ko rin sa video ko. No, sa ngayon, ito yung ipapakita ko lang sa inyo yung mga ginagamit namin. So ayan, meron tayo ditong uh, gabi. Tapos yung mga kangkong. Tapos meron din tayo dyang katawan ng saging. Yan naman ay tatadtarin namin yan.
Yan yung mga pinapakain namin ng fresh. Depende rin sa pamamaraan natin. No, pwede siya ipakain ng fresh, haluan ng uh, darak or feeds. Pwede haluan ng feeds. No, tapos uh, pwede rin natin na uh, haluan ng iba pang mga pinapakain natin usual sa mga alaga natin. Tapos ito naman yung Madre de Agua. May Madre de Agua ako dito kinuha kahapon. Ayan. O, Madre de Agua. Ayan. Best din ito uh, kapag ka ito naman ay piniferment na para mas kainin ng alaga na hinahalo namin doon sa mga kangkong. Pwede rin ipakain din ng fresh Madre de Agua. Mataas sa protein na pakain sa alaga. No, Madre de Agua. Ito yung ating ipapakain. Tapos yung kangkong yan. Tapos yung itong saging. So mataas sa protina yan. Yan yung pinaka ano magbibigay ng mataas na protina sa mga alaga ng hayop namin. So ayan, dyan naman kumukuha si mama para pakain doon sa mga alaga. Fresh yung ibibigay niya. So doon naman sa kabila, punta naman tayo sa may manok. Ito yung uh, rabbit. Yung rabbit namin, kumakain to ng mga dahon-dahon kaya walang problema to. No, yung mga nandyan sa paligid, kinakain nila. So ito naman yung mga uh, manok. Dito sa sisiw, ang pakain namin dito, naka-feeds talaga tong mga sisiw namin. No, feeds pa lang sila kasi nakakulong lang sila dyan. Kapag ka natural na pagkain na binibigay namin dyan, eh hindi nila kaya. No, kulang yung nutrients na nandun sa mga natural na pagkain. Kaya feeds ang binibigay namin sa kanila. At uh, ganun din, na dito sa mga alaga naming hayop, nakakuan tayo. Binibigyan namin ng, ayan, naka-vitamins din sila. No, ito yung aming gamit na vitamins dito. Ayan, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Nahalo namin doon sa pagkain or sa inumin ng mga alaga. Sa mga sisiw, doon sa mga manok, sa mga pabo, sa mga baboy, no, mga kambing, pwede rin itong King's Vita Plus. Ayan. Yan yung gamit natin. No, napakagandang vitamins din ito. Uh, ayan, meron na siyang mga multivitamins, minerals, amino acid, electrolytes, essential elements, probiotics. Dami niyang sangkap, no, kaya ito yung ginagamit natin. Oh, may mga zinc, iron, manganese, ayan, meron pa yan, mga vitamin A, vitamin D three, vitamin vitamin B one, vitamin B two, vitamin B six, vitamin B twelve, folic acid, yan. Napakarami niyang sangkap kaya ito yung gamit namin. King's Vita Plus. Ito na may nabibili natin sa mga agrivet store, sa mga poultry supply. No, sa Shopee meron din sila. Search natin sa Shopee. K B M Agrivet Lines. No, yun yung shop nila. K B M Agrivet Lines. Yun mismo shop nila sa Shopee. Or pwede rin tayong tumawag sa kanila direkta sa zero nine one seven, seven nine five zero, two two zero.
zero nine one seven seven nine five zero two two zero. So, ayan yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement, yung gamit natin na pang-supplement sa mga alaga. Everyday pwede magbigay nito, pwede ihalo sa feeds. Isang pakete na to, no, pwede nating ihalo ng buo sa isang sako na feeds, or kapag per kilo-kilo naman, tatlong kilong feeds, isang kutsara lang. Okay, matagal din maubos itang isang pakete na to at uh, maganda pang effect doon sa alaga natin, no, King's Vita Plus. O, doon naman sa mga sisiw natin, halimbawa may napapansin tayo kapag may mga sakit yung alagang sisiw, Panamox naman yung gamit namin, yung mga sipon, halak, laway-laway, bulutong, coryza, fowl cholera. Panamox Forte, no, yun yung hinahalo namin sa tubig inumin nila. Up to five days yun, no, pwede natin ipainom sa kanila up to five days yung Panamox Forte. Sa mga malalaki naman na may mga sakit, yun yung Panamox Caplet naman ang ginagamit namin, no, up to seven days naman. Itsurang capsule siya, hinuhuli yung manok kapag may sakit, halimbawa nakikita natin nagaluha yung mata, no, sinisipon, may halak, may laway-laway, bulutong, mga coryza, yan, fowl, fowl cholera. Hinuhuli namin yan, tapos pinapainom namin ng Panamox Caplet, yung mga malalaki. Pero kung naka, ano sila, nakakulong naman sila sa isang area, tapos control natin yung inuman nila, pwede din yung Panamox Forte doon ihalo sa tubig inumin nila. Yun yung pinapainom kapag may mga sakit yung alaga. O, yun yung diskarte namin. O, yan, paraan namin dito. Pati yung mga pampurga, yun namang worms to go ang gamit natin. Pampurga ng mga alagang malalaki na manok, mga pabo, mga pato, itik, no, worms to go yung aming binibili. Yan, sa mga agrivet stores din yan, mga poultry supply, pati yung Panamox, nabibili natin yan. Or uh, doon sa Shopee, sa K B M Agrivet Lines, yung shop. So tara, uh, dito tayo. So, ito naman yung mga pabo namin na nasa loob. Ng mga pabo, mga manok, mga gansa. Diyan naman sila. Ay, aha. Uh-huh. Pwesto, pwesto. Pwesto muna tayo. So ito naman yung mga pabo natin na mga malalaki. Ito mais yung binibigay ko sa kanila. Ayan. Sasaboy ko lang dyan. Oh, doon na sila. Yung iba naman, nakawala na pala dito sa labas. Tara, pasok tayo dun sa loob. Sana abot pa ng signal. Ayan o. Ayan yung mga pabo namin. Dito tayo, dito tayo. Hello po, good morning, good morning sa lahat ng mga ka-viewers natin na kasama natin ngayon. Yung mga sisiw namin, ito sa ilalim, may sisiw din tayo dyan. Oh. Ayan. Nilalagay namin yung mga sisiw sa loob ng kulungan para sila ay, aray, Para sila ay hindi makain ng mga daga. Kasi yun ang pinakakalaban natin pagdating sa mga sisiw, no, yung mga daga. Tapos na tayo dito banda. Op, ya. Mga daga ang number one kalaban. Ayan, dito tayo banda, pwesto. Ayan, doon naman sa unahan, uh, nandun naman yung mga pabo ko sa may, ano, yung mga sisiw na pabo. So, ayan yung mga alaga namin dito. Halo-halo yung mga manok namin. Meron tayong huluhano, meron tayong native, no, meron tayong mga uh, pure na mga native na manok. Huluhano, Rhode Island, Black Australorp. Yun yung mga lahi ng mga alaga namin dito. Tapos meron din tayong gansa, tatlong gansa. Meron tayong mga pabo. Ayan, yung ibang manok ay nandun sa labas. So, ayan, oh. So, ang mga alaga namin dito, no, mga manok, meron tayo, ayun, manok, pabo, gansa. Meron tayong kambing, may baboy, meron tayong alagang mga baka, kalabaw, um, rabbit. So, yan yung mga inalagaan namin dito. Ang maganda sa mga, yung mga kambing, baka, kalabaw, no, mga damo, yung pinakapagkain nila. Tapos yun na lang, naka-vitamin C sila kasi lalo na sa kambing, kapag umabot tayo sa punto na mahina ng kambing natin, no, hinayaan na natin, tapos mag-aabang lang tayo na magkasakit, tapos bago natin bigyan ng uh, pagka, ng gamot, ay medyo mahirap talaga maggamot ng kambing. Based sa experience namin, no, kapag mahina ng kambing, kapag ka hindi na makatayo, ganyan, sobrang hirap pagalingin. No, minsan namamatay din. Eh sa amin, mas nang-invest kami doon sa pagbibigay ng vitamin sa mga alaga, sa kambing, yan, um, yan, sa mga baboy, para naman ay mas malakas yung immune system nila at hindi sila magkasakit. Hindi na namin pinapaabot pa sa point na magkakasakit sila. Yun yung aming ano. So ang binibigay naming vitamins, no, yun yung King's Vita Plus, yung ating pinakita sa inyo kanina. Ah, hinahalo namin yun sa tubig inumin ng kambing. King's Vita Plus. Isang kutsara, isang kutsara noon, ano na, mga uh, bawat inuman ng kambing, hinahalo namin doon yung uh, King's Vita Plus every day, no? As feed supplement nila, supplement ng mga alaga natin para malakas sila lagi, hindi maging sakitin. At mas maganda, malulusog pa, mas maganda yung paglaki nila kapag ka naka-vitamin sila. Ah, yun naman ay hindi naman ganun kagastos kasi konti-konti lang naman ihalo natin.
Yung isang pakete, no, nasa eighty-five pesos or one hundred pesos, depende sa area, no? Ah, ano na siya? Um, nasa twenty na siya na kutsara. So halos isang buwan mo na siya magamit. So malaking bagay na rin kahit paano para mas safe yung alaga natin. Para sa akin, uh, based sa experience namin, napakaganda rin nun. So dito, malaking tipid din, lalo na kung may tanim na tayo sariling mais, no, para sa mga pabo tulad nito, oh. Yellow corn na buo lang itong binigay ko. So ayan. Yellow corn na buo lang ang binibigay ko sa kanila, pero pinag-agawa na, kinakain na rin nila. So ayos na ayos. Kapag may tanim tayo, ay kay laki na ng tulong pagdating sa pag-alaga ng hayop. Itong yellow corn, kinakain ng mga manok, kinakain ng uh, itong pabo, kinakain ng mga baboy. So marami ang mga alagang hayop natin kumakain nito. Tapos may tanim din tayo ng mga napier grass. Yun yung dagdag naman na kapag ka medyo uh, kapusin yung damo, may napier grass na yung papakain sa alaga. Tapos yung mga madre de agua, yan, pangkapakain sa baboy, ganun din sa manok, sa pabo. Uh, tapos tanong, may mga kasaba din kami. Pero ngayon, ongoing pa lang yung pagpapalaki ng kasaba. No, hindi pa ganun kalaki. Kaya uh, hindi pa natin nahaharbisan yung kasaba. So yan, kasaba, kangkong. Yan, ang kangkong naman, kinakain ng baboy. Mga pabo, kumakain din ng kangkong. Ah, lalo pagka i-ferment na natin yon, ah, ayan, maraming mga alagang hayop ang kumakain nun. No, so lalabas ko sa video ko yung buong paggawa namin ng fermentation, no, na pakain sa alaga. Sa sunod na mga video ay i-upload ko rin yon kasi medyo mahaba yon na proseso. So hindi siya kaya ng isang live lang. Medyo matagal siya matapos. Kasi tatadta rin yung mga kuan, no, tatadta rin namin yung mga katawan ng saging at yun yung ipapakain doon sa alaga. So na yung mga uh, oh, yung iba kong alaga nandun na. So ito, mga itlog na tong ating uh, mga manok. Marami na rin tayong manok na itlog ngayon. No, may, kaya ito mga bahay-bahayan namin dito ng alaga. Ayan, may mga kuan yan, may mga pugad. No, uh, may mga pugad ng manok. Ito naman yung mga pabo na binubroder natin nung nakaraan. Oo. Lumalaki na rin sila. No, sa dami ng inahin namin pabo rin, no, medyo may pagkakataon lang din talaga na yung itlog nila ay hindi napipisa. So sa ngayon, ito pa lang yung mga pinapalaki na natin. Mga sisiw ng pabo. Ah, halo din yan, may sisiw ng manok din dyan sa loob. So, yan, kanya-kanya na yung ibang manok natin. Pagkatapos nila kumain, ay nandun na sila.
Tawagin natin sila ulit at may tira pang pakain. Oh. Yung mga pabo naman, ang maganda dito kasi kumakain sila ng mga damo din, no? Bukod sa binibigay natin patuka, bukod sa mga feeds, ay nakain din sila ng damo. Kaya malaking bagay din yung mga damo sa paligid dahil uh, may libre na tayong pakain sa alagang hayop na natural din mismo na tumutubo lamang. Uh, isang beses nga nung nagkatay kami ng pabo, tiningnan namin yung mga kinakain niya. Actually, mas marami, nasa uh, siguro two-third ng uh, nasa loob ng kanyang uh, kinakain ay yung damo. No? Tapos one-third lang yung binigay namin, yung itong mga mais. Two-third mga damo, grabe. Kaya, kaya napakalakas talagang kumain ng damo itong mga pabo. Nagasabsab din sila. Ayun, based sa isang na ano namin, na eksperimentuhan namin, na tingnan namin kung ano yung mga kinakain. Ano, itong gansa naman, uh, dito kasi ang mga ang ma, malakas kumain dito yung manok. Pero natatalo sila ng gansa kaya natakbo sila. Pero itong uh, natatalo sila ng uh, pabo kaya natakbo sila. Pero itong gansa, medyo talo rin ito pagdating sa kainan kasi yung uh, kanilang bibig ay malapad. Uh, hindi tulad ng matatalas, uh, tuloy-tuloy lang sa pagkain. Kaya ang ginagawa namin dito pagkatapos kumain ng mga alaga namin, uh, itong mga mga kuan, mga gansa, pagkalabas niyan, lumalapit ng kusa yan doon sa kusina. Tapos yan, binibigyan din namin yan ng hiwalay doon. Kasi pag dito ilagay, makuan sila, maagawan sila. Ayan. Buo-buong mais. Ayan yung ating mga simpleng paraan din dito. Ayan o. Live tayo dito sa bukid sa napakaagang umaga. Hmm. So doon, maluwag pa rin yung nalalakaran nila dyan. No, marami pa rin damo dyan. Kaya marami silang backup na pagkain. Kahit na medyo kaunti lang ibibigay na pagkain, pagka naka-free range yung alaga natin, ay ayos na ayos pa rin yung paglaki kasi marami silang nakain damo. So dito lang, kahit free range man sila, no, uh, more on doon sa mga nag-alaga ng hayop, mga alaga na nakakulong lang, no, maganda rin na may vitamins yun yung binibigay namin, King's Vita Plus. Tapos kapag naka-free range nila, kailangan kailangan din nila nung vitamins para naman ay tuloy-tuloy yung kanilang paglaki. Mas maganda yung kanilang buhay habang sila ay nasa labas, mas malakas sila, no? Kasi may tibay sila mula sa ating binibigay na vitamins. Ayan, maraming salamat sa ating mga viewers ngayong umaga. Thank you for watching po. So ito naman yung bahay ng aming pabo. Yan, may mga kuan yan, oh. Meron silang tungtungan. Ayan, sa likod may mga itlogan ng manok. No, kaya lang ang problema namin dito, may mga daga. O, ayan, may manok tayo dyan sa taas na nagalimlim. Uh-huh. Ayan, oh. Maraming itlog yung mga manok natin. Bumababa lang sila pag kumakain. Ayan, dito naman, oh, may inahin tayong manok na may dalang mga sisiw. Oh, ayan. Ganito rin mga itlog manok namin. Sana ay hindi tayo mawala ng internet dito banda. Ayan, oh. Oh. Yan yung mga itlogan ng manok natin dito. Oh. Oh, maraming mga itlog ang mga alaga natin ditong manok. Dahil nga sila ay naka-vitamins din. Ayan, may baboy din kami doon sa unahan. Ayan, oh. So, ayun yung mga alaga natin dito. So, yan yung, uh, yan yung ating simpleng pamamaraan din dito sa bukid. Dito naman sa kabila, pakita ko rin sa inyo yung bahay ng manok. Actually, lagi ko nang pinakita to. Pero sa mga bagong viewers natin, so ito naman yung bahay ng isang bahay ng manok namin. Simple lang, gawa sa kawayan. No, may mga ayan, may mga kuan din. Yung pinaka-kuan namin dito, ito nakanipa. Kanipa lang siya, tapos kawayan, itong tungtungan nila. May mga kahoy. Ito namang dingding niya ay galing na rin sa lumber, sa mga uh, yung mga kahoy ng niyog, yung mga pinakabalat lang, yung mga reject. Ito yung nagagamit natin, pati itong sahigan. So, tapos ito, napapalibutan ng mga kuan naman, itlogan, yung mga pugad ng manok. Kasi dyan lang sila sa mga gilid-gilid ng itlog. Lalo na doon sa medyo masulok, no? Wag lang tamaan ng araw yung pinakaitlogan nila. So, yan lang yung aming kuan din. So, yan natin simple pamamaraan. Tapos nakanet lamang din ito. Pero sa ngayon, binubuksan din namin yung net para mas maluwag yung kanilang uh, ranging area. Mas marami yung kanilang napupuntahan, na mas marami silang makain sa labas. Kaya yung iba naming alaga ay nasa labas na. Oh, so ngayon nga, ibubuksan ko na rin to para yung iba naming alaga ay makakalabas na rin. Ayan. Simple lamang ang aming bukasan dito.
Ito lang, inaangat ko lang ito. Ito na may nakasanayan na rin nilang puntahan. Alam na nila kung saan yung pinakapinto. Oh, tulad niya, no? Alam niya na. So, inaangat ko lang yan, tapos dyan na sila lumalabas. No, para ay makakain na doon sa labas. Oh. Lumalabas na yan pa isa-isa. So, ayan po, no? So, yan yung aming simpleng pamamaraan din dito sa bukid. So, pagdating sa pag-alaga ng hayop, yung ibang hayop namin medyo malayo lang dito. So, yan yung mga manok lamang, pabo, nandito, gansa, mga mangilan-ngilang baboy. So, yan yung aming simpleng pamamaraan din sa pagbubukid. At muli po, maraming salamat sa inyong pagsama sa akin dito sa live natin ngayon. Thank you for watching po at uh, welcome na welcome kayo dito sa video natin, sa mga live natin pagdating sa bukid. So maraming salamat. Thank you for watching po. Mabuhay ka-farmer!